Isang mapagpalang araw, mga kadambana, at welcome sa ating Basilica Menor. Noong ika-13 ng Mayo ay itinaas sa antas na Basilica Menor ang ating dambana ni Santo Papa Leon at maligaya nating ipinagdiwang ang biyayang ito. Ang Basilica Menor ay isang espesyal na pagpapakilala ng Santo Papa sa mga simbahan. Marahil, kinikilala ng Santo Papa ang arkitektura, makasaysayang kahalagahan o liturhikal na katanyagan ng simbahang ito. Maaari rin nating tignan ang Basilica Menor bilang itinakdang tahanan ng Santo Papa sa ibang parte ng mundo. Ang ating dambana ay hindi ang kauna-unahang Basilica Menor sa bansa. Isa sa mga tanyag na Basilica Menor ay ang Basilica Menor de San Sebastian sa Maynila, ang Basilica Menor ng Inmaculada Concepcion sa Batangas, Lipa, at marami pang iba. Kalat-kalat ang mga Basilica Menor sa kapuluan ng Pilipinas. Inaatasan ang mga Basilica Menor sa mga paghahanda ng mga mahalagang pagdiriwang at kapistahan sa taon ng liturhika. Higit sa lahat, ay malaki ang papel na ginagampanan nito sa pagpaparangal at pagpapalaganap ng Kristyanismo. Kaya mga kadambana, tunay na isang malaking biyaya sa atin ito. Ika nga, with great power comes with great responsibility. Tunay na maringal na biyaya ang pagtaas ng dambana bilang isang Basilica Menor. Ngunit, huwag natin kalimutan na bilang miyembro ng ating dambana ay may responsibilidad tayong makilahok sa misyon na itinalaga sa atin.